Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. For today's video guys, gagawa ako ngayon ng masarap na dessert at madali lang itong gawin. So naglagay na pala ako dyan ng 1/4 cup na sugar guys at lagyan na natin ito ng 1 TBSP na tubig. So pagkatapos yan guys, i-caramelize lang natin hanggang ganyan na ang sugar. So ilagay lang natin yan sa ating Pyrex na lalagyan or pwede ding plastic, basta pwede siyang pang steam na lalagyan. So yan guys. So ganyan lang gagawin nyo guys. At mayroon pala ako ditong biscuit, dalawang pack na biscuit niyan guys. Chinese biscuit yan guys, hindi ko mabasa yung name niya. At saka i-blend natin yan guys for 1 minute para durog na durog talaga siya. So yan na yan guys yung biscuit. So ilagay lang natin yan sa malinis na bowl. At mag-prepare tayo dito ng dalawang itlog. At pagkatapos lagyan natin ng 1/4 cup sugar, 1/2 TSP ng vanilla. Halu-haluin lang natin ng mabuti hanggang sa mahalo yung itlog. At pagkatapos, ilagay na natin siya sa ating biscuit. At pagkatapos, lagyan natin ng 1 cup na evaporated milk or pwede din kayong gumamit ng fresh milk. So, halu-haluin lang natin guys hanggang sa mahalo siya. Halu-haluin lang mabuti guys. At pagkatapos, strain natin yan doon sa ating caramelized na sugar. So, i-strain natin yan guys para maganda yung kalalabasan niya. So, strain lang natin ng mabuti guys hanggang sa maubos yung biscuit na ano natin. So, para wala siyang buo-buo pag naluto na. So, halu-haluin lang natin guys at strain natin. Talagang masarap ito guys. Nagustuhan ng aking mga kaibigan. So, pagkatapos niyan, takpan natin at nag-prepare na pala ako dyan ng mainit na tubig at ilagay lang natin ang ating mold at steam natin for 30 to 35 minutes. So, pagkatapos niyan, palamigin natin bago natin i-unmold.
Yan. Napakadali lang talaga ito guys at masarap. Para siyang leche flan, para siyang puto flan. Kung wala kayong mga ingredients at meron naman kayong sugar dyan, gawin nyo na ito guys. Napakasarap. Nagustuhan ng mga kaibigan ko at naubos nila ito. So yan na guys ang aking recipe for today at sana na-enjoy kayo sa panonood ng aking video. Thank you. Bye!